Magandang umaga mga kanguso. Nandito tayo sa aming likuran. Tingnan nyo ang aming mga pinatanim. Ayan, kaaga ni Ogie, inaayos ang ano po yan? Talong, sili. Ano na nga yan?
Kamatis.
Talong, sili at kamatis. Eto pa pala, may space ka pa. May kamatis.
Wala na itanim na.
Ayun na, itanim mo na. Ah, ano pa bibilhin ko para magtanim ka uli?
Baka yung aso mo, ginangan na yung mga
Eh, Papi!
nabali na yung mga
Siraon. <laughs> Dapat itali na nga eh. Samahan mo na ako sa kabuti. Pagkakain ano. No. No. Teka lang, may alisin ako. Yan po ang pagkain ng mga manok niya. O, organic. Mais, darak,
Malunggay.
dahon ng malunggay, at saka budyong ba yun?
Patsyon.
Putsyon. Ayan po. Tingnan nyo, nangakaabang na ang kanyang mga manok. Ito po, oh, ayan, oh. Ayan. At ang kanyang bibe na binigay ni Kuya Teban, lumalaki na. Etong mga manok, nangakaabang na. Pinapawalan niya yan. Eh ngayon malulaman eh, kaya hindi na pinawalan eh. Oh, eto ang Bengala. Mga Bengala niya. At eto pa ang ibang Bengala. Ayun, malalaki-laki na. Ayun na may ibang manok. <laughs> Sa dami kung saan saan na ito na gumagawa ng kulungan. Eto, nagpapatubig naman. Kainan pala, Ogie, eh, ano. Ay, nako! Eh, napakabwisit mo pala eh. Ha? Ano? Ano? Ah, patataba mo na. Eto na may palay namin, oh. Tignan niyo yung mga palay. May bunga na. Ala, ewan ko lang kung may laman na yan. Nagpapatubig po kasi kulang pa sa tubig. Mga ilang linggo pa siguro ba, o buwan bago anihin.
Eto na, tingnan nyo kung paano magpakain ng manok. <laughs> Ayan na sila, oh, nagkakagulo sila, oh. Agaw-agawan na. Maga't hapon ba pakain mo?
Hindi, isa lang. Agahan lang.
Eh bakit? Okay lang yon?
Kung hindi okay, patay na sila lahat ngayon.
Parang may nahalo kang native.
Yan yung binili mo kay Marivic.
Parang kapayat.
Hindi siya native. Texas pala.
Ay, ganun ba?
Oo, sabi niya. Texas pala.
Oh. Kala ko native. <laughs> May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. <laughs> Thank you for watching.